So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga kaidol, nakita nyo to. Ito ay poste na nailagay ko sa hukay natin para magiging pundasyon sa bahay natin. Okay, ang tanong, hindi basta-basta mga kaidol yung poste. Kung yung poste ay nailagay mo na, kailangan i-align mo mga kaidol. Hindi pwede na buhusan mo kaagad na hindi pa siya naka-align, lalong-lalo na kapag ka konkreto, sapagkat yung poste ay hindi matuwid. Pag binuhusan mo mga ka-idol ay masisira yung poste mo. Yung poste mo ay hindi matuwid, yung bahay mo ay hindi pa rin <laughs> matuwid. Okay, so ang gagawin natin mga ka-idol para matuwid yung poste natin, saka natin buhusan ng simento ay i-align muna natin gamit itong tuntun. Oh, okay, tuntun. Iwan ko lang kung ano to sa Tagalog. So ganito mga ka-idol. So okay mga ka-idol, no, naka-align na siya mga ka-idol, oh. Alignment yung PC natin o yung nylon natin. Oh. Ito mga ka-idol, ready to buhos na to mga ka-idol, sapagkat ito ay naka-align na. So hanggang dito lang yung video ko mga ka-idol. I hope mga ka-idol na sa video ito ay may mga knowledges kayong nakukuha kung paano magtayo ng poste na hindi basta-basta na bubuhusan natin. Kung hindi ay i-align muna natin para sa pagbuhos natin ay hindi tayo back job yung trabaho natin.